Yan po mga kapatid, at akin pong ipapakita ang aking tangan na mag amulet na mag-asawang diwende. Ayan sila. Babaeng diwende. Ito yung babaeng diwende at ito yung lalaking diwende. Yan po ay mag-asawa po sila. Yan. Yan ang aking mga itinatagong amulet na nagbibigay swerte sa aking buhay. Yan. Ito ay simula nung dumating po sila sa akin ay talagang sunod-sunod po ang blessing na aking natatanggap. At ito po mga kapatid ay mainam din po ito sa negosyo. Ito at nagpapagaan ng buhay ang kanilang ano po na nagpapagaan ng pasok ng ano sa biyaya sa, sa inyong buhay. Ayan. Ito ay pangsariling gamit ko lang itong aking amulet na mag-asawang diwende. Saan nga ba daw to i maganda itong amulet na mag-asawa na to? Ito po ay maganda sa negosyo. Yan, sa ano po, sa negosyo, sa mga mahilig sa sugal. Yan, tulad ng loto. Yan, ito po ay mainam. Yan mga yan. At akin, akin pong itong pangsariling gamit. Ayan, kung sino pong magpagawa ng ganito ay mag-P M lamang kayo sa akin. Yan, mag-asawang diwende. Yan ang amulet ko na pam-, nagbibigay swerte sa aking buhay. Yan. Hanggang dito na lamang po at God bless.